Welcome to Diwata Pares, man.
So yan.
Yung taga de Oro. Yan, oh. Oh, yun, oh.
Iabot sa Diwata ang mga taga Cagayan de Oro.
So apparently nakaabot gid mi dinhi sa Manila, no?
Alam mo, Michael B. Nag-concert.
<laughs> Concern.
Kaya mga taga Cagayan de Oro na osyoso kay sikat kayo si Diwata, nga sikat sa TikTok, sa Facebook, ug gusto ko namo matry ning unsa gid kalami ang iyang pares dani nga overload. So ni samot mig ka curious kay pag abot ginamo dani mura magnay nag-concert, ing-ani kataas ang pila dinhi nga matingala ka, mga lagyo pa ni siya nga mga lugar. Kaabot mga ni taga Cagayan de Oro, sila pa ba?
Ano masasabi mo sa mga nanonood ng mga YouTube na ganito? Sumasakay sila sa trending ba?
Sabay sa uso.
Sabay sa uso. Iba na yung mga pumupunta dito. Siguro galing pa ito sila sa Davao. Ay, yung isa.
So yan.
Yung taga Cagayan de Oro. Nandyan, no? Yung kalbo, yung kalbo, yung pura taga Cagayan de Oro. Kilala namin yan, no? Oh, yun, no? Pare, totoo pala, pare, totoo.
Totoo.
Totoo, totoo. Tingnan mo yung kasama ko, parang nagdadalawang isip na. Sa prediction mo, anong oras tayo makaka... 3 hours? Feeling ko 3 hours kami papunta doon. Nakita nyo naman, no, yung pila. Napakainam.
Ang tagal talagang humulat dito at may mga pulis na talagang dumating. Talagang napakahulat kami. Tingnan nyo kung gaano kahaba ang mga nagpark dyan sa may tabi. Kung pupunta kayo sa MOA, nasa right side na street. Di ba may globe yan sa gitna ng MOA? Dun sa right side. Straighten mo lang yan, tapos subayin mo yung kahabaan na yan. Makikita mo itong tumatapok na mga gutom na mga tao. Only rice pa sila. Ito yung mga marinated na manok na ready na for cooking. Meron silang fried chicken, may sabaw, may pares, at marami pang ibang idadagdag nila sa kanilang menu. 99 pesos lang, pwede ka nang mabusog dito sa kanila. Hindi ko na kailangan pang ipromoto kasi ipakita lang yun ako kung unsa kabibo dito. Kitang mga taga Mindanao, Visayas, at least makapunta tayo there. At saka para ma-ready talaga tayo kasi grabe ang linya talaga doon. Hindi mo talaga inasahan na gano'n, ha? So makapasensya tayo daan, ha?
Sa pagkakaalam ko, 100 pesos only rice ka na, may soft drinks ka pa. Pero kung gusto nyo, i-research nyo na lang dahil nilibre lang kami ng aming mga kasamahan. Shout out to Arnel Bahala and Henrik Garcia. Sa wakas, nakaabot na rin kami sa may lamesa at ito na mga in-order namin, isa-isa, isa-isa. Hindi kami mga gutom niyan, gusto lang talaga naming matikman kung unsa gyud talaga kalami. So ito na, bubutangan na natin yung mga garlic dyan, unlimited yan, ang anong gusto mo, yung taste buds mo. Iba-iba naman tayo, di ba? Gusto mo halang, gusto mo ng ganyan, o keta naman natin dyan, ha? At sa ating pagtikim ng Diwata Overload Pares na yan, ay nagustuhan talaga namin at worth it talaga ang paglinya. Tingnan nyo yung mga mukha nila, kahit hindi yan gutom, nasarapan talaga.
Iabot sa Diwata ang mga taga Cagayan de Oro.
Hindi nakapagpigil.
Lami gyud siya oy, grabe mas lami pa sa
Welcome to Diwata.
Promise.
Napalunok, napalunok.
Welcome to Diwata Pares, man.
Hindi ko na kailangan pang i-promote ito. Basta gusto ko lang yung mga kababayan ko dito sa Mindanao, mga pre, mga bay, mga besh, adto gid mo dinhiha kung makapit mo diya sa MOA. Lahos gyud dayon mo diretso dito sa right side sa globe. Bisita gyud ninyo ang Diwata Overload Pares. Og i-share na natin tong video or itag na ang mga friends na gusto ninyong ubanon.